Nakarating ka na ba sa Baguio? Karamihan ang isasagot ay oo. Pero kung tatanungin kung nakarating ka na ba sa Baguio sa pamamagitan ng paglalakad o gamit ang bisikleta, ay dyan na tayo magkakaalaman. Kaya, samahan nyo kami sa aming pagtatangka na makarating sa City of Pines mula Agoo, La Union gamit ang aming mga bisikleta.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Bago ang ride out ay siniguro naming kondisyon ang aming mga gagamiting bisikleta sa ride. Maraming salamat sa mahusay na bike mechanic natin na si Paring Ricky ng Tondo Bikers na nakasama din namin sa matinding ahon. At nagpalit din tayo ng alloy flat pedals na ipinabili natin sa Shopee account ni Miss Dame I B at pinalitan na natin ang ating stock plastic pedals na magdadalawang taon na nating ginagamit. Alas tres ng madaling araw ay bumangon na tayo upang maghanda dahil alas kwatro ang ride out na napagkasunduan. Mula dito sa aming barangay ay sabay na kami ni Paring Ricky na pumunta sa Shell Gasoline Station, ang aming pambansang meeting place tuwing may bike ride, kung saan naghihintay na ang apat naming mga kasama. Napakadilim ng kalsada dahil walang masyadong mga street lights, kaya malaking tulong kapag may mga bike lights accessories ang inyong mga bike. Alas singko na nang makarating kami sa bayan ng Pugo, kung saan hinintay namin si Sir Roger na isa pa sa makakasama namin sa ride na magmumula naman sa Barangay Ambalete sa bayang ito. Mula dito sa Pugo ay simula na ng akyatan patungo sa Baguio City na tinatayang thirty-two point two kilometro ang distansya ayon sa Google Map. Dinaanan din namin ang Kultura at Pugad o Pugo Adventure na mga sikat na resort dito sa bayan. Pagkatapos ay nag-stop over kami saglit sa El Pueblo de Pugo para makapagpahinga. Ang sunod namin na stopover ay sa Rotary Club International Logo Monument na kapag narating mo na ang lugar na ito ay tinatayang nasa twenty-three kilometers na lamang ang iyong papadyakin para marating ang Baguio City Town proper. Hindi pa kami nakakalayo ng pagpadyak mula sa Rotary ay napansin ni Paring Ricky na flat na pala ang aking gulong sa likod. Kaya huminto muna kami para palitan ito gamit ang aking reserbang interior, tire lever at portable hand pump. Pagkatapos makapagpalit ng interior ay tumuloy na ulit kami paakyat sa Marcos Bus Ruins kung saan dito na kami hinintay ng aming naunang mga kasama. At dito na rin kami kumain ng agahan, mga ganap na alas siyete ng umaga. Pagkatapos makapag-agahan ay tumuloy na naman kami sa pag-akyat, kung saan patarik na ng patarik ang daan. Kaya hindi naiiwasan na kapag hindi na kayang pedalan dahil sa taas ng ahon ay itinutulak na ang mga bike para lang makaakyat at ituloy ang pagpunta sa destinasyon.
Bago marating ang bus stopover ng Victory Liner ay muli kaming huminto para magpahinga. At huminto na naman ulit kami pagkarating sa mismong stopover ng Victory Liner buses sa oras na alas otso kinse ng umaga. Ang pwestong ito ay may karatulang Bugyas de Resto at dito na bumili ng maiinom ang mga kasama naming naubos na ang mga kargang tubig sa kanilang mga water bottle. Kinuha na rin namin itong pagkakataon upang makapagpahinga saglit bago ulit tumuloy sa pagpidal paakyat. Ang sumunod naming hinto ay dito sa bagong establishmento dito sa Tuba na may pangalang Taloy Viewpoint Pasalubong Center at kumuha kami ng mga larawan dito patunay na narating namin ang lugar. Dinaanan din namin ang Realeza at buhat dito ay mararamdaman mo na ang lamig ng panahon, palatandaan na papalapit na tayo sa Baguio. Pagkalampas sa Realeza ay matutunghayan mo na ang mga bahaging binagbag na kalsada. Kaya dito ay nagkakatrapik na ang mga sasakyang paakyat at pababa na medyo nakakabahala para sa kaligtasan ng mga katulad naming siklista. Kaya sa sidewalk na kami dumaan upang hindi mahagip ng mga dimakinang sasakyan. May grupo din ng mga bikers kaming nakasabay sa ruta pag-akyat at sila ay nagmula pa daw sa Urdaneta City, Pangasinan na nag-ride out din ng alas kwatro ng madaling araw. Habang pataas na ng pataas ang aming kinaroroonan ay mas napapadalas na rin ang pagtutulak ng bike ang aming nagagawa sa mga matatarik na parte ng daan. Sumasakit na rin ang aming mga binti at nararamdaman na ang kapaguran. Subalit, itinuloy pa rin namin ang aming pagpidal hanggang sa kung saan kami makakayang dalhin ng aming lakas. Naabutan ko ang mga bikers ng Urdaneta na nagpapahinga malapit na sa Cavaliers Gate two pero nalampasan din nila ako kinalaunan. Sunod kong narating ang Taloy Convenience Store na malapit na sa Cavaliers Gate one. Nauna nang nakarating dito sina Paring Ricky at Sir Jun Caoile na naghihintay na sa aming pagdating. Dito na rin namin hinintay ang iba pa naming mga kasama sa rides. Bumili na rin ako ng maiinom sa store na ito dahil ubos na rin ang karga ng aking dalawang water bottle. Inabutan namin paglampas ng Cavaliers Gate one si Papa Jesus na nagtutulak na naman. Malapit na yatang bumigay ang kanyang mga paa sa patindi ng patindi ng ahon. Dito naman sa palusong na parteng ito kami nakarating at pumara ng jeep pauwi noong tinangka naming lakarin ang Baguio magmula Pugo noong November thirty, twenty twenty-one. At ginamit na nga ni Papa Jesus ang ipinagbabawal na teknik. Sa parteng ito ng video ay kasalukuyan naming inaahon ang patungo sa Ten Commandments at Krus ng Bible Land sa Tuba. At napakalamig na rin sa parteng ito. Kita na rin ang mga fog na kumakapal na sa aming mga dinadaanan. Makulimlim na rin na tila nagbabadyang umulan.
Paglampas namin sa Krus at Ten Commandments ay biglang bumuhos na ang ulan. Kaya nakisilong muna kami sa nadaanan naming pagawaan ng mga kagamitang kahoy at nagpatila. Sa puntong ito ay nakarating na sa tunnel si Pareng Ricky at ang mga nakasabayan naming mga bikers mula sa Urdaneta. Samantalang si Sir Jun naman ay nasa Puyopoy na sa I Love Tuba. Nang medyo mga ambon na lang ang pumapatak ay itinuloy na naman namin ang pagpidal paakyat. Nang dahil sa ulan ay mas lalo pa naming nararamdaman ang lamig dahil sa basa na rin ang aming mga cycling shirts ng magkahalong pawis at tubig ulan. Huminto ulit muna sina Sir Rustico dito sa nakita nilang mga hilera ng mga tindahan at mukhang bibili ulit sila ng maiinom. Pero nagpatuloy na ako sa pagpidal paakyat hanggang sa makita ko si Sir Jun sa Puyopoy na naghihintay na. At sinabi ko na sa tunnel na lang namin hihintayin ang aming mga kasama. Mula dito sa Puyopoy ay palusong na ang daan hanggang sa tunnel, kaya hindi na kami nahirapan sa pagpidal. Nag-alalay na lang din kami sa pagpreno dahil madulas ang kalsada gawa ng buhos ng ulan hanggang sa marating namin ang tunnel kung saan nagpipicture na ang mga bikers mula sa Urdaneta kasama si Paring Ricky sa oras na eleven thirty-three. May baon din silang pagkain at mukhang tapos na silang makapagpananghalian ayon sa picture na nakunan ni pare. Pumasok na kami padaan sa loob at sa kabilang dako na kami maghihintay sa aming mga kasama dahil may karinderya daw doon, sabi ni Sir Jun, at doon na kami manananghalian. Ang parang tunnel na istrukturang ito ay isang bubungang proteksyon para sa mga sasakyang dumadaan laban sa mga rock slides na kadalasang nangyayari dito sa lugar na pinagtayuan. Habang hinihintay namin ang iba na dumating, ay nauna na kaming kumain sa store lampas ng tunnel bago ang Skyway. At talaga namang highly recommended ang mga ulam nila dito dahil napakasarap at sulit talaga ang bayad mo. Ang pangalan ng stall na ito ay Tubaguio Eatery na pinag-isang pangalan ng Tuba at Baguio. Dahil sa pagpupursige ay narating na rin nina Sir Rustico Diaz, Sir Roger Bersamin at Sir Ramon Cañezo ang tunnel. Subalit hanggang dito na lang daw sila at sila ay bababa na. Sumunod na rin si Sir Jun sa kanila pababa. Kaya kaming dalawa na lang ni Pare Ricky ang nagtuloy sa pagpidal paakyat. Ang mga rutang aming dinaanan ay bahagi ng Aspiras Palispis Highway bilang parangal kina dating La Union Congressman Jose D. Aspiras at Benguet Governor Ben Palispis. Pero marami pa rin gumagamit sa dati nitong pangalan na Marcos Highway.
Magtulak na ako.
Malapit na ba kami? Traffic na ang mga sasakyan pababa. Ah, welcome to Baguio City, the summer capital of the Philippines. At yan ang pinakamatindi at napakahabang ahon dito sa rutang ito na magsisimula pagkatapos mong madaanan ang Skyway na magtatapos kapag makita mo na ang papasok sa Green Valley kung saan dito na ako hinintay ni Pare Ricky. Kung ang nasa isip mo na kapag narating mo na ang Baguio ay madali na ang pagpedal, ay dyan ka nagkakamali. Dahil ang mga kalsada rin dito ay kombinasyon ng mga palusong, paahon at patag na ruta. Kaya mahihirapan ka pa din kapag wala kang ensayo, lalo at nalaspag ka na ng mahabang ahon magmula pa sa bayan ng Pugo. At narating namin ang Burnham Park sa oras na alauna trenta y tres na ng hapon. At dito muna kami tumambay upang makapag-relax. Sunod naming pinuntahan ang Igorot Garden na matatagpuan malapit sa Hotel Venice. Kung gusto mong subukan ang iyong kagalingan sa chess, ay may mga players ka ditong makakalaro na nagpapalipas ng oras din. Bago kami umuwi pababa ng Agoo, ay pinuntahan muna namin ang Baguio Cathedral. At para makapunta doon ay naglakad na kami mula dito sa Igorot Garden kasama ang aming mga bisikleta. Dahil may city ordinance dito na umiiral na nagsimula pa noong twenty sixteen na nagbabawal sa pagmumotor at pagbabike dito sa mga kalsada sa Session Road gaya ng Harrison Road, Abanao Road, Legarda Road, Magsaysay Road, Bonifacio Road at iba pa. Ang memorandum ay nilagdaan at ipinatupad upang maiwasan ang lumalalang aksidente sa mga lugar na nabanggit, na ang mga pangunahing sangkot ay mga sasakyang dalawa ang gulong. At narating namin ang Baguio Cathedral mga alas tres na ng hapon. Nagpicture lang kami dito para sa aming souvenir bago tumawid ng kalsada at kumain ng street foods sa fishballan ni Butchokoy sa kabilang dako ng simbahan.
Eh, baklayo, baklay.
Thank you, sir.
Laspag kami. Dahil tayo namin mapasitipilit na ranyo.
Ah, mabalin ti pantay dayay. Pati kulungan mo na nagalis. Ano buwaba na, bilis.
O pala, apa nakano ka lanyan?
At bumili muna kami ng bituka ng baboy sa bungad ng Gobpak bago bumaba pauwi ng Agoo sa oras na alas tres trenta na ng hapon. Anong leksyon ang mapupulot natin dito?
Ang lipunang ating ginagalawan ay may mga batas at ordinansa na kailangan nating alamin, sundin at ibahagi sa mga hindi pa nakakaalam ng mga ito. Dahil ang paglabag dito ay may kaukulang parusa o kaya ay penalty. Kaya, kapag ikaw ay pupunta sa isang lugar para sa isang travel, maging ito man ay business, pleasure o ano pamang dahilan, ay dapat alamin mo ang mga hindi pwede o ipinagbabawal dito para ikaw ay makatalima sa mga regulasyong kasalukuyang umiiral. Dahil hindi ibig sabihin na hindi mo alam ang batas ay absuelto ka na kapag nilabag mo ito. Dahil sa nakasaad sa isang legal na prinsipyo na ang ignorance of the law excuses no one, o ang kawalan ng kaalaman sa batas ay hindi rason o hindi depensa laban sa paglabag nito. Dahil ang bawat mamamayan ay may obligasyon na alamin ang batas at ang pag-publish nito sa general circulation. Siya nga pala, ang distansya magmula Agoo hanggang Baguio ay tinatayang mayroong humigit kumulang forty-eight kilometers via Marcos Highway na ang bago nitong pangalan sa ngayon ay Aspiras Palispis Highway. Kaya, ang buong ruta ng isa na namang pangarap na bike riding adventure natin na naganap noong August twenty-one, twenty twenty-three, Ninoy Aquino Day, ay nagtala ng distansya na humigit kumulang sa ninety-six kilometers papunta at pabalik mula oras na alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Ako nga pala si Teacher Ferds, isang teacher na biker. Hanggang sa muli at paalam! At narito ang mga ilang kwelang eksenang nakunan sa bike ride kasama si Master Chen.
Ado tata singret nga baboy. Sabay suklay. Hindi sa Dito. Ngayon, wala rom rumor na.
Nay, nay, nay.
<laughs> Rom rumor na.
<laughs> Tasak.
Ada. Da. Bente man. Utang mo kami lang.
Ano sama awit ti kwarta na dati.
Ate ni, kaki. Boss, ay boss.
Ah.
Ay boss.
<laughs> Ay, boss ka. Ah.
Awanan. Surrender ni Putit. Awanan, oray kaya.
Pati dyan nagmailo na eh.
Oray kaya ko pa ikat. Ang kaya J, J ko kan.
<laughs> Ang effective dyan Milo.
Oray kaya ko pa Oray ko ko kaya, awanan. Kan?
Ay, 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 niluganan na ka na yun, niluganan na ka na.
Awanan, nakita mo ta, nasirip mo.
<laughs>
Kami, oray kaya.
Kada sir nga pa, we are entering.
Kadiliman. Ang ibang dimensyon.
Narito naman ang kuhang video ni Harold Laroco ng Tondo Bikers nang makasalubong namin sila na nakasakay ng van pagkatapos ng tunnel.
Oh.
Ah, tutod.
Boss Ricky, Sir Birds.
Pagbaba namin ng Pugo ay nakasabay namin si Even Olarte na isa ring membro ng Tondo Bikers na taga dito sa bayang ito. Pagdating naman namin sa Tubao sa Barangay Amalapay ay bumuhos ang malakas na ulan, kaya nagpatila muna kami dito sa store na nadaanan at nagmerienda bago pumadyak pa Agoo.
Uy. Woo. Hey pre, next ride. Next time. Ah, nice ride, nice ride. Go.